Arestado ang Rank 1 Municipal Most Wanted Person ng Magallanes, Sorsogon nitong Lunes ng hapon sa Barangay Biga, Magallanes, Sorsogon. Kinilala ang suspect na si alias Don, 18 taong gulang, walang asawa at residente ng nasabing lugar. Ayon sa imbestigasyon ng Magallanes Municipal Police Station, September 2023 nang ireklamo ng nooy 29 anyos pa lamang na biktima ang dalawang teenager na umano'y nanggahasa sa kanya. October 2024 nang ibaba ang warrant of arrest ng korte laban sa mga suspect.
Nadakop po siya duman sa Barangay Biga, which is 20 kilometers away from this station. Last sa March 10, sa bisa ng warrant of arrest na itinao kang RTC 5, Branch 65 sa Bulan, Sorsogon.
Nasa kustodiya pa ng Magallanes MPS ang suspect para sa kaukulang disposisyon. Naharap si alias Don sa kasong rape.
Ang case niya is rape, ano, under Revised Penal Code. So, ang recommended bail nito is 200,000.
Samantala, patuloy pa rin na pinaghahanap ng Magallanes MPS ang isa pang suspect sa nasabing krimen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.